Ayan, goody goody mga kabakyard. Welcome na naman po sa aking munting channel. Ayan, for today's video mga backyard, video natin yung mga ating mga katali. Psst. Ayan, mga bagong purga, bagong ligo yan mga idol.
Wow.
Ayan. Itong video na to mga idol, para lang po to sa mga kabakyard natin na baguhan. Kaunting tips po mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Kailangan po mga idol pag mag-aalaga kayo ng manok. Ito sa mga baguhan mga idol kasi mapapagalitan tayo ng mga ano ito, mga eksperto na sa manok.
Di totoo yan.
Monthly po mga idol kailangan ang purga, maintenance po na ng ating mga alaga. Kailangan monthly napupurga sila. Ayan mga idol. Kapag nagpurga po kayo mga idol, mas maganda mga idol, nakapasting po sila. Huwag niyo na pong papakainin sa hapon. At saka doon niyo na po susubuan. Doon niyo na susubuan ng purga. Mas maganda po mga idol magfasting kayo sa gabi. Kasi kung magpapasting po kayo ng umaga, magpupurga kayo ng umaga, kakain po ng kung ano-ano yung mga alaga nyo sa maghapon. Ayan, may posibilidad po na makakain sila ng hindi matutunaw. Kung may mga kagaya dito sa akin, may maraming plastic-plastic, baka kainin po, hindi sila matutunawan dyan. Kaya mas maganda po magfasting kayo sa hapon. Doon na kayo magpupurga din. Ayan mga kabakyard. Ayan, tsaka po, tapos naman mga kabakyard, pagkatapos nyo naman mapurga, kung ang practice nyo pagkatapos ng purga sa kaligo, pwede naman po yan mga idol. Kasi ako po kasi dito sa aking manukan, ang ginagawa ko po mga kabakyard ay liniliguan ko muna mga kabakyard bago purgahin. Eh, iba po sa pasensya na po sa mga kabakyard natin na ang kanila pong ginagawa ay purga muna bago ligo. Kasi po mayroon kasing hindi magandang nangyari dito sa aking backyard na inuna ko po yung purga kinaumagahan, saka po ako nagpaligo.
Mayroon pong hindi magandang nangyari. At saka hindi lang po isang beses nangyari sa akin mga kabakyard, kaya ang ginagawa ko na dito sa aking mga alaga ay ligo muna bago purga. Eh, sabi nga po ng iba, may nagko-comment, para daw po pag umipot sila, mahugasan na rin. Pero po kasi medyo nadala na po ako sa ginagawa ko dati. Pero kadalasan po karamihan ang ginagawa talaga purga, tapos ligo. O pwede naman po yan mga kabakyard. Wala namang problema yan. Ako lang po kasi ang gumagawa siguro ng ganon, o baka yung iba gumagawa rin po ng ganon na ligo muna bago purga. Matagal ko na rin pong ginagawa itong pagpupurga mga kabakyard, na inuuna ko yung ligo. Ayan. At saka mga kabakyard, importante po talaga na monthly nyo napupurgan yung inyong mga alaga para yung mga protina po na nakukuha nila sa pagkain ay papasok po lahat sa kanilang katawan. Wala silang kahati na mga bulate. Ayan mga kabakyard. At saka huwag niyo po mga kabakyard bibigyan kaagad ng antibiotic yung inyong mga alaga. Halimbawa nagpurga kayo ng hapon, kinaumagahan, huwag niyo na muna pong bigyan mga kabakyard ng antibiotic. Kasi po minsan mga kabakyard, hindi sila nagtutunaw pag binigyan kaagad ng antibiotic. Pwede po yun mga kabakyard, bigyan nyo muna ng kung yung sa takalan nyo, hatiin nyo muna po mga kabakyard. Tsaka lagyan nyo ng tinapay na may gatas, kaya Yakult. Ayan mga kabakyard. Konti lang po mga kabakyard ang ipakain nyo sa umaga pagkatapos ng purga. Ayan. Inuulit ko po mga kabakyard, huwag nyo munang bigyan ng antibiotic. Importante rin po yung antibiotic mga kabakyard pagkatapos ng kanilang purga. Kasi yung mga na-damage po na bituka, balon-balonan, minsan po nagagasgas kasi napasting po kasi di ba? Medyo po magagasgas para po magamot na rin yung mga napinsalang bituka sa antibiotic. Yun lang po muna ang ibibigay nyo, gatas muna mga kabakyard, tsaka tinapay para malambot, madali nilang matunaw. Kasi stress pa po yung kanilang balon-balunan niyan mga kabakyard dahil sa purga. Ayan. Pagkahapon, dun nyo na po bigyan ng antibiotic mga kabakyard. Bigyan nyo po ng 3 days na antibiotic mga kabakyard. Ayan. Ako po mga kabakyard, ang ginagamit ko pong ano dito, pang ano sa kanila, pang flushing na antibiotic. Yung powder lang po mga kabakyard.
Yun po ang ginagamit ko mga kabakyard dito. 3 araw. Pero hindi ka agad-agad mga kabakyard bibigyan kasi hindi sila minsan nagtutunaw. Ayan mga kabakyard. Sana po mga kabakyard yung may na-share ako sa mga baguhan din na sa pagmamanok. Ayan, maraming salamat po mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, hanggang sa muli po mga kabakyard. Shoutout po sa inyong lahat, sa mga silent viewers. Sana po hindi kayo magsawang sumuporta sa aking munting channel. Shoutout po sa mga kababayan natin ng OFW, kababayan natin na nakatira na sa iba't ibang bansa. Ayan mga kabakyard. Shoutout po sa inyong lahat. Ingat kayo parati mga kabakyard. Pasensya na kayo mga kabakyard. Malikot yung camera ko. Ako lang po kasi yung nagbibideo. Ayan mga kabakyard, sa hindi pa po nakakapag-subscribe mga kabakyard sa aking munting channel. Kung nagugustuhan niyo po ang mga ganitong video, paki-subscribe naman po mga kabakyard. Advance thank you po sa inyong lahat. Ayan, hanggang sa muli po mga kabakyard. Ang inyong lingkod, Marlon Backyard. Bye bye po and God bless.